Ah, mga boss, magandang mga boss, mga amo, magandang umaga po sa inyong lahat. Bali, nandito na po tayo sa ating slab na double. Yung kahapon ay yung single po yung napakita ko sa inyo. Ngayon naman po ay yung double. Tara po, tignan po natin. Pati po yung, bo yung ano, L over two. Turo ko rin po sa inyo kung paano ang span, kung paano ginagamit ang L over two. Tara po mga boss. Tignan po natin. Kunin na natin. Tawagin po natin si Alan.
Pwede na!
Alan! Halika muna. Dala mo yung metro tsaka bender. Yung bender na may tubo. Ah, mga boss, ito na po yung ano. Sige, sukat ka muna ng one twenty. Mula yan po si Alan, no? one twenty.
Wash out, wash out, wash out. one twenty.
Ah, tanda mo yung one twenty.
twenty wala tayo lapis eh kasi na ano eh, nahulog.
Oo. Sa kabila ay ninety. Kung ang ano po ninyo ay span po ninyo ay three meters, ang kuha po ng L over two, L over two natin ay ninety.
ninety.
Kabilaan po pares ninety. Yan.
Yan, wala ninety.
ninety. Up. Benderin mo na.
Better ko may one twenty.
Yan.
Pangat ko eh, oh, lalim.
Yan po, bebende rin sa
Lalim.
one, one twenty at saka ninety. Kabilaan po one twenty, ninety. Ngayon po, kung ang span nyo po ay four hundred, gagaya nito, four hundred. Kaya po ang kinuha ko ay one twenty by one twenty.
one twenty.
one twenty para sa kabilaan dulo, one twenty. Ngayon po, kapag three meters naman po, ang kukuhain nyo po ay ninety lang, tig ninety. Ayan, nakatulad po niya, no.
Oh, dito ninety.
Yan, kuha ka dyan ng ninety.
ninety.
Oh, yan, ninety. Ayan ang bebenderin mo. Ayan po, oh. Kita nyo, binibend, binender na. Kaya pinakita lang sa amin sa inyo. Yan po yung ano, both way. Yan po yung ating L over two sa slab. Lahat po yan ng slab ganyan. Dapat meron ganyan. Bali, angat-angatin mo para makita nila. Angat-angatin mo yung pandouble. Ayan, yan po yung kumbaga sa motor ay shock na po yan.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Para nag pumagpagman yung slab, double siya.
Benta. Nabenta.
Okay na. Ayan na po, mga boss. Ayan na po yung ating over, L over two. Ah, Uh, kung mapapansin nyo po ah, thirty by thirty po yung pagitan ng ating twelve millimeter. thirty by thirty rin po yung pagitan ng ating ten millimeter. Nasa gitna po yung, nasa gitnang part po yung ating ano, ating ten millimeter nasa gitna, kaya fifteen by fifteen na lang po ang butas niyan. Ayan na po. Okay na po mga boss. Mga amo, hanggang dito na lang po aming video. Ah, ayan na po mga boss, mga amo. Naipakita ko na po sa inyo yung sa L over two na floating na ating pong boatway na tinatawag. Pakita, pakita ko na po sa inyo kung ano rin po yung pagitan, magiging spacer ng pinaka bakal. Ah, shout out nga po pala mga boss kay Ricky Morales at kay Ryan Tolda, Vincent, kay B-, B-, Gerald Vincent Chuan,
<laughs> Yeah. <laughs>
Edgar De Los Santos, kay Alex Miller. Ayan po mga boss, mga shout out nyo. Ah, salamat po mga boss. Bye bye po mga amo. Next time na lang po sa uling video.
Patawarin niyo po ako sa mga kasalanan ko, sa mga kasinungalingan ko. Nagbibiro lang naman ako eh. Kayo naman, hindi na kayo mabiro eh. Sige na, patawarin niyo na ako. Please.